Ang Dakilang Digmaan Laban sa mga Emu, Australia, isang libo siyam na daan at tatlumput dalawa. Pagkatapos ng unang digmaang pandaigdig, maraming sundalong Australiano ang binigyan ng lupa para sakahan sa Western Australia. Noong isang libo siyam na daan at tatlumput dalawa, hirap na hirap ang mga magsasaka dahil sa Great Depression, dahil sa pananalakay ng halos dalawampu libo emu, malalaking ibon na hindi nakakalipad. Sinira ng mga emu ang mga pananim at hindi ito mapigilan ng mga magsasaka. Humingi sila ng tulong sa gobyerno. Nagpadala ang militar ng mga sundalong Australiano na may machine gun at isa zero, zero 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 bala para lipulin ang mga emu. Pero nagulat sila, ang mga emu ay mabilis tumakbo, mahirap tamaan, at tila organisado. Gumagalaw sila sa maliliit na grupo, kaya hindi sila madaling patayin. Pagkatapos ng ilang linggo, mahigit isang libo emu lang ang napatay, mas mababa pa sa lima porsyento ng populasyon. Sa huli, sumuko ang militar. Tinawag ito ng mga pahayagan na Emu War, isang digmaan na talo ang tao, panalo ang ibon. M G A, nakakatuwang katotohanan. Tinawag ang mga emu na mga nagwagi sa digmaan. Ngayon, madalas ikwento ito bilang nakakatawang paalala na hindi laging napapailalim ng tao ang kalikasan. Ang mga emu ay itinuturing pa ring pambansang ibon ng Australia at protektado ng batas.